Good morning, mga kapaksiw. Ayan, start na naman tayo, mga kapaksiw. Grabe na naman ngayon, no? Umaga na naman. Umagang umaga. Grabe, nagmamatured na talaga tayo kahit sa itsura. Sobrang matured na. Grabe, mga kapaksiw. Ayan, dito tayo sa aking munting kusina. Hugas tayo ng pinggan, mga kapaksiw. Ito, basurahan ko ito. Basurahan. Kasi parang hindi magkalat ang basura. Hugas muna tayo ng mga pinggan para kahit papaano mamaya tuloy-tuloy na yung ating pagpupukpok dito sa mga lutuin natin, mga kapaksiw. Grabe, mga kapaksiw, morning na sa lahat ng mga nanay dyan. Alam ko ang mga nanay ngayon busy-busy tulad ko na nagtatrabaho, naghuhugas ng pinggan, naglilinis, nag-aasikaso, nagluluto ng almusal, nag-prepare ng mga baon sa mga asawa. Ganun naman talaga ang role ng mga asawang babae, no? Sa mga nanay. Superhero ang nanay talaga. Depende siguro sa nanay din, no, mga kapaksiw? Kasi may nanay din pabaya sa buhay. Yes, mga kapaksiw, dito tayo. Lagay natin yung basura dyan. Maghuhugas tayo ng ating mga hugasin. Kasi kagabi, medyo pagod na, hindi nakapaghugas. Kaya, ayan, maghugas tayo. Kaya mga kapaksiw, masyadong blurred yung aking camera. Siguro sa ilaw lang. Wala kasi akong ano yung aking camera. Walang reflector. Yes. Yes, mga kapaksiw. Good morning. Almusal muna tayo, mga kapaksiw, bago ang lahat, no? Ayan. Na, talaga namang lolang lola na talaga tayo. Hindi na natin ipagkaila ang ating beauty. Ang ating beauty ay talagang lolang lola na. Yes, mga kapaksiw. Luto time tayo ngayon. Dahil mag-almusal tayo, mayroon tayong pandesal na naman na dalawahan. Kaya okay lang yan, mga kapaksiw. Ganun lang ang buhay. Tuloy-tuloy lang.